<laughs> Oy, pag... Gago to.
Paano kaya nakaano eh?
Dinantay pa. Kaya wala pansit doon sa may parak.
Tagal na siya.
So yun guys. Alas 8 pa lang. Pero may tulog na dyan.
Makaano ka na naman dyan? Ano naman naiisip mo?
Pagod yan, tanga.
Bert, di ba may punching bag sa inyo?
Oh.
Pero nga, kunin natin.
Nakaano yun dun eh, ginagamit din yun eh.
Kunin nga lang eh.
Ang gagawin mo doon?
Basta, babalik ko rin. Magtiwala ka lang kasi. Tara, tulungan niyo ako.
Saan ba?
Kukunin lang yung punching bag doon wala.
Bakit? Magkano ka?
Liburin ka.
Hindi, basta mag-exercise ako eh.
Gaganon yun.
Na, tara.
Tara.
Sumunod, susunod ka ba? Hindi. <laughs> Bahala ka.
Susunod na yun.
Baka ikaw gawin kong punching bag.
Bahay nila yun eh.
Wala naman punching bag ah.
Hindi naman nakasabit, Bert ah.
Galing yan, tayo.
Asan yung punching bag?
Saan ba? Oo, tinanggal ko na nga eh.
Tanga, natanggal yan. Tinanggal.
Yun ako ba naman?
Napatid.
Salot ka kasi.
Kasi katapatid sa kasusuntok ko yan.
Ang lakas na tao.
Hindi ako mo, di ba tumawa?
Bigyan kita ng open dyan.
May naisip kasi ako.
Ano?
Basta dali natin yung kila Vince. Dali mo na yan. Dali niyo yan.
Bigat ba yan?
Hindi mabigat yan. Kaya mo yan, Ke. Ipasad mo kay Kake.
Yeah, yeah, yeah.
Sige, yata mo.
Akin na!
Umayos ka na!
<laughs> Oy, pag... Gago to. Uy. Tayo mo, ano.
Uy! Halika na! Oh!
Bert, wag mo kasi itulak.
Ulo, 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 sa ulo.
Ay.
Ayoko na, ayoko na.
Pagtulungan nyo na lang.
Hoy, ikaw ka.
Anit kayo. Ayan, tara doon, kila Vince. Tara.
Dahan-dahan.
Oh, maiipit ko dyan, bro.
Psst, wag kayong maingay. Magigising si Vince eh.
Lumas ka dyan, papalo ko sa'yo.
Teka lang, teka lang. Baba niyo muna dyan. Baba niyo muna. <laughs> Ngayon pre, alis niyo itong lamesa. Kasi,
Saan sasabi to sa bombilyo?
Ano na kasi yung pinagdadatawa?
hindi sasabit.
Ha?
Nakita niyo yung una na yun. Ayan o, yung dantay-dantay ni Vince.
Ipapare.
<laughs> Ipalit niya yan.
Ano yan?
Tanggalin mo na ito, Bert.
Ikaipit ng hawak sa unan.
Hindi, tulog na.
Bert, tanggalin mo na.
Tulog na, tulog na.
Tanggalin mo na yung unan.
Hindi, pagtulungan.
Tanggalin mo.
Tanggalin mo na muna yung tsinelas.
Teka lang, tanggalin mo muna kay Kadena.
Hindi
Tumutulog.
Hindi natatanggal to.
natatanggal yan.
Natatanggal yan. Bugok ba kayo? Anong di natatanggal? Isasabit lang. Eh lang yun, oh. Kami nagkakabit niyan eh.
Tanggalin mo na yun, yung unan.
Dahan-dahanin mo.
<laughs> Laki ng unan. <laughs>
Komportable ah. Pabira nga.
Wag.
Dinantay pa. Kaya mo lang mapansin niya.
Ang laki ng gagawa.
Ang init niyan, gano'n, hindi ka tatamaan ng electric fan.
Kasi laki na yung punching bag eh.
Laki pa.
Kakulay pa ng shirt eh.
I see nothing wrong.
Sige, may...
Tama nga. May isang taong dapat baliwin.
Oy.
Komportable ah.
Sarap.
Ayos, ayos.
May kakadel, may kakadel.
May cuddle.
Sana all ngayong taglamig.
Sana all. Ah.
Sana all ngayong taglamig.
Sana all. Vince.
Iba ka? Iba ka pa rin.
Nagising na eh.
I see nothing wrong.
Iba pa rin ang Pilipino.
Haba naman yan.
<laughs>
Sa'yo ba yan?
Kadel nga?
Cuddle nga.
Kadel.
Cuddle weather.
Sarap po.
Sana all, boss. Boy, kamusta ba?
Boy. Boy, anong oras na? Boy, gumising ka na.
Kanina ka pa natutulog.
Boy, hapon pa lang, tulog ka na. Boy.
Pagod nga, ROTC.
Pagod yung bata na yan. Grabe mag ano yan eh, mag-school.
Tara magpansit doon sa may parak.
Tara.
Gago yun na yung mo pa yung pachi pag sa parak.
Uy, babe. Sino naglagay dito niyan?
<laughs> Saan mo ba kinuha yan? Kalaki nung kalang maunan mo yan eh.
Kadel mo yun.
Hindi ako nag-uuna lang. Kalaki naman ng hotdog mo na yan.
Akap-akap niya.
Ay, hotdog yung hotdog na unan.
Hotdog pilaw.
Ano sino dyan yan?
<laughs>
Alam mo naman.
Kanina eh, tas nagagalit. Kanina niya pa yakap yun eh.
Nag-evolve. Ah, nag-evolve.
Nananaginip siguro. Nananaginip.
Saan mo kinuha? Lumaki. Naging Pro Max yung pino.
Sino? Sabi yung kakadel mo sa panaginip, no?
Sino may mismo?
Chubby yung kakadal.
Champion! Ika nga.
Sino gano'n na to? Yung kanina, yung lalaki, oh, kung sino yun.
Oo, nag-ano.
Uy.
Ano sino dyan yan?
Alisin nyo na nga, tara na.
Ay, hindi magbuha.
Uy, buwa ko na nyo na. Kayo naglagay-lagay niyan, yung dalawa.
Bigat. Anong kayo?
Bis, eh, naglagay dyan. Kila Bert yan eh.
Anong kayo?
Ayun, laki.
Kala to pare.
Uy, Bis! Ay, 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 baka tama.
Oo, tatamaan nyo ilaw.
Bis, tama.
Taas mo naman.
Ano ba? Ano ito?
Ay, hindi na may kapit.
Hoy, abay, tumulong ka naman!
Sama-sama pa kasi.
Ha?
Ikaw may ano na ito eh.
Sama-sama pa kasi kami.
<laughs> Binabalik nga, hirap na hirap po.
Oo, tingnan mo, tulak-tulak.